Andito yung magandang kaibigan ko ng sangitan ng ano, sa, sa sangitan ng palengke. <laughs> Yan. Good morning, uh, Madam Ibiang. Madam Ibiang, magkano na yung kalamansi natin maganda maganda?
May five hundred po.
Mm, mababa pa rin na five hundred. Isang buriki po yun na thirty kilos. Sa lagi ay <laughs> two hundred fifty. Medyo di mangiti si Madam Ibiang. Eh sa ating sili, dahon,
Maganda po, one thirty ito. Eh, hindi ko pa alam, hindi pa nabebenta eh.
one thirty maganda.
Maganda pong dahon.
Oh, maganda. Sa talong natin ngayon, ah, medyo umangat naman siya, no?
Talong twenty po yung maganda, fifteen medyo alanganin.
Yung maganda, twenty. Yung hindi kagandahan, one fifty.
one fifty.
Sa ating si, ah, siling panigang,
Panigang po, may sixty po yung malalaki.
oh, yung maganda maganda, sixty. Yung hindi kagandahan, hindi maliit, oh, forty-five.
Ah, forty-five ganun.
Ayan po ang ating Madam Ibiang. Madam Ibiang, salamat.
Panigang sa kasita, wala ka. Saka upo.
Dito kay Boss Eric, itanong natin yung ano, Sophia niya. Yan o, yung Sophia siya. Oh. Ay, ito pala si Madam Christie, oh. Ngayon ko lang uli na, ay, ngayon lang uli kita nakita. Saan ka ba nagpunta?
Itong araw na ako nagtitinda.
Ba't di kita, ah, tan, ba't di kita napapansin, ano? Ah, mag, ma, Madam Christie, magkano na po yung magandang maganda natin ang palaya? Magandang maganda. Five, five, hindi kagandahan. Ayan, depende po sa ganda. Yung talo medyo bumabawi na, no? Magkano na ngayon? Oh, may twenty-five, may twenty, may fifteen pa conforme sa ganda. Ayun si panigang natin.
Eh ngayon, bumaba yan. fifty, forty-five, sixty na yan.
Oh, kahapon sixteen, ngayon may, may fifty, may forty-five, depende. Depende rin sa ganda na marami, marami pang dating. Sa Sophia natin ang palaya, ah, kalbasa. Oh, forty. forty po ang asking niya, thirty-five ang tawag. Ito po yung ating flawless ng ating baksakan, si Madam Christie. Parang di nagkakaedad, eh. Abata. Dito kay Madam Menchi, may mga talong din siya. Alamin natin presyo ng talong. Pati siling Taiwan, ayan. Oh. Mm-hmm.
Magkano yung propelica? twenty po.
Propelica pala itong talong ito. Yung twenty daw ang asking price. two hundred per bundle. Propelica po yan, ha. Ito, tanong natin kay Boss Louie. Boss Louie, magkano na yung ating gabing galyang?
Po.
Galyang ngayon, magkano?
Sa Zambales po, thirty-seven.
Ayun, may, yung mga naghahanap po ng gal, gabing galyang ng Zambales, thirty-seven po, three hundred seventy per bundle. Ayun. Maganda po kasi sa Zambales eh. Eh, yung okra mo, magkano?
Okra po.
two five yan. twenty-five per kilo, two hundred fifty per bundle.
Sino ba si Mister Sabado?
Good morning, madam. Yan. Mukhang pagod ka yata. Mukhang pagod yung katawan mo. Medyo ano.
Ganyan lang talaga.
Ito kay Bunso, tanong natin yung mais niya. Bunso, magkano yung papaya natin ngayon, yung hilaw na yun, no? Asking. Oh, dose, onse, asking price lang po yan, ha. Ayan. Mais na dilaw natin ngayon. two hundred fifty per kilo. Ay, twenty-five per kilo, two hundred fifty per bundle. Eh, yung dilaw, ay puti. Ah, walang puti. Yan. Yan na, twenty-five per kilo po itong ating mais na dilaw. Eh, yung upo natin. Oh, twenty-five rin per kilo, two hundred fifty per bundle. Okay, Madam Lorna. Ay, ito magandang bonito. Oh, yan. Madam Lorna, magkano yung bonito natin ngayon? Good morning.
Dito po ano, turing po sixty.
Oh, sixty. Ito po yung maganda, oh, sixty. Ang asking price lang po yun, ha. Yan. Pwedeng bumaba, pwedeng tumaas. Eh, yung saluyot natin.
quinse po.
quinse ang saluyot sa okra.
twenty po.
Yan, yung okra, twenty. Yan. Salamat. Ay, yung patola natin paligpit. twenty. Okay. Ano, patola natin paligpit, twenty. Ito, may nakita akong ano, siling sultan, oh. Ganda, oh. Maganda to. Ano natin magkano. Wala, magkano yung sultan natin na yun? Ang ganda, oh.
Tres po.
Oh, tres. thirty per kilo, three. Ay, magkano?
three hundred po.
three hundred per kilo, no? three thousand per bundle. Ang ganda, oh. Ay, sa mustasa natin ngayon.
two five po.
two five, twenty-five per kilo, two hundred fifty per bundle. Yan. Ito, dito kay Ate May, ano, meron siyang dahon sili. Meron siyang ampalaya. Good morning, Ate Mayan. Ate Mayan, magkano yung ano natin, ampalaya? Asking lang. Oh, asking lang po yun, ha, fifty-five. Pwedeng tumaas, pwedeng bumaba, ano, yan. Eh, yung ating talbos, eighty. Kaya sinasabi kong pwedeng tumaas, mababa. Yung mga mamimili, pag tumawad yun, ano, yan. Lalo na pag barat daw, <laughs> ano. Ayan. Okay. Salamat, Ate Mayan. Gumaganda yung Ate Mayan ko araw-araw.
Ayan, si Ate Bioli ko. Ilang araw ko rin din na-interview. Meron siyang ano, meron siyang beans. Oh. Tanong natin magkano yung beans niya. Good morning, Ate Bioli ko, maganda. Ate Bioli, magkano yung beans natin ngayon? Magkano ngayon? Oh, matumalo thirty, bale. Oh, thirty per kilo, three hundred per bundle. Eh, yung talong natin yung domi ng gano'n, no? Oh, oh, fifteen, eighteen per kilo, one fifty, one eighty per bundle. Kasi po, maliliit kasi ano. Eh, yung ano magandang Taiwan. Bumaba na, no? three hundred hanggang two eighty. Eh na, per kilo po yan, two hundred eighty, three hundred uh, per kilo po. Pag isang bundle, three thousand po. Ayan, no? Eh, yung may berde-berde. Oh, ito may berde-berde, baka hindi na kayanin. Sandaan lang daw, ayan. Dito pala si Junjun, hindi ko napansin. Jun, magkano yung pechay natin ngayon?
Check natin, twenty-five asking price po natin.
Oh, asking price lang yun na, twenty-five. Pwedeng tumaas, pwedeng bumaba. Depende po sa ganda ng gulay talaga.
Saka po mustasa, ganun din.
Oh, pareho sila, twenty-five. Yan, salamat. Saan galing mo sa may, may pechay natin?
Galing po ng Gabaldon.
Oh, sa mga taga-Gabaldon. Galing sa Gabaldon yan. Salamat. Ay, good morning, boss. Ay, Tito Marinela. Ay, ito, medium to, no? Magkano itong kamatis?
Apo, thirty-seven po asking.
Ano ba to? Ah, Diamante, Vizcaya, no?
Diamante po.
thirty-seven per kilo. Eh, yung malaki nito?
Yung big po, may magkano ba yung asking ng big? Wala po kami big.
Wala, o, tingnan natin sa iba. Salamat, boss. Wala si Idol Ipe.
Wala po. May inaasikaso po.
May lakad. Okay, salamat. Dito, meron tayong ah, supremang malaking kalabasa. Yan. Ayan si, si Madam Bing, oh.
Halimbawa, ngayon, nanguha ka sa akin. Tapos bukas kung nanguha ka sa kanya, yun lang ang binayaran mo.
Good morning, Madam Bing. Magkano ng kalabasa natin?
seventy po.
Uy, yabang. Medyo maganda-ganda ang presyo para sa mga kaibigan natin. Uh, presyo natin. seventy po. Yung big, eh, yung medium.
sixty-nine po.
Oh, sixty-nine. Ayan po ah. Ayan. Medyo maganda po ngayon yung presyo. At makakabawi yung mga kaibigan nating farmers. Yan.
Million ka ng alogi namin.
Dito sa pwesto ni Che, tanong natin itong ano. Ito yung magagandang ano, magaganda kasi yung kamatis dito. Oh. Ano ito? Ah, bali ano ito? Vizcaya, no?
Kaya po.
Anong variety nito, madam?
Diamante.
Diamante, magkano yung big po natin? Asking lang.
Asking fifty-three.
fifty-three sa medium, forty-three. Tandaan niyo po, asking price lang po yun. Pwede magbago, minuminuto, oras-oras. Pwedeng tumaas, pwedeng bumaba. Eh, yung luya natin pinakamaganda kasing ganda ng tindera. eighty, yan. Boss, ang dami nating binabandel, ano? Ayun, gan. Kagaganda ng luya, pang ano, pang, pang mulyang luyang yan. Quality. Oh, ang ganda. Oh, ang ganda. Isang mapagpalang buhay, mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Today is August twenty-four, araw po ng linggo. A blessed Sunday po sa ating lahat. Samahan niyo po uli ako sa pagtatanong ng mga asking price o turing na presyo ng mga sariwang gulay. Tulad po ng nakikita nyo dito sa ating video, dito lang po yan sa atin pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Sa lahat po ng nanonood dyan na matagal na hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po tayo para mapahihatid ko po sa inyo yung mga asking price ng mga, mga gulay na ito. Tandaan niyo po ha, asking price lamang po, hindi pa po fix yan. Pwede po yan magbago, pwede pong tumaas, pwedeng bumaba. Depende po sa ganda ng inyong gulay, sa quality ng inyong gulay, sa oras ng pagdala ng inyong gulay, at siyempre po sa pagtawad ng mga mamimili o mangangalakal ng gulay sa mga ating sakadora, sakadoro. Kaya tara let's, samahan niyo po ang mag-update. Yan, dito tayo kila, ay wala si Ate Edith. Dito tayo kay ano, kay Miss Marian. Merong uh, mustasa, pechay, merong muradong talong, domino, si Miss Marian. Ayan, oh. Tanong na rin natin yung Taiwan niya. Ayan po. Siguro naman po, kilalang kilala niyo na po si Miss Marian. Ayan. Siya po yung pinakasikat na sakadora dito sa ating baksakan. Marian po.
Marian de Guzman.
Miss Marian, magkano yung pechay natin ngayon? Asking lang.
twenty lang po, twenty.
twenty sa ating um, mustasa.
twenty lang din.
twenty. Oh, murado, murado, twenty-five. Eh sa domino, twenty-five sa ating um, sigarilyas.
twenty-five din po. Isang daan po.
Sandaan. Sa ating talbos ng, si ng sili, seventy.
seventy.
Sa okra, twenty.
twenty.
Siling Taiwan,
Doble tres, pero ayan pa.
Oh, three hundred thirty per kilo, three hundred, ah, three thousand three hundred per bundle. Ayun, may nakita akong sili. Ayun, siling demonyo.
one fifty.
Ayun, oh. Siling demonyo, one fifty. Ito, marami siyang talong.
Kay
Umangat na ba yung talong? eighteen, yan. Siyempre, ah, twenty-five na pero tinatawaran siyang eighteen. Marami pa rin kasing talong eh. Ito naman po si Miss Andy. Yan, Miss Andy. Magkano po yung pipi, pipinong puti natin? Asking lang.
Siyete. <laughs> Natalino po.
Siyete. Kababa naman yan siya. Natuloy na yan. Napakababa. Halos ipamigay na lang, yan ah. Maganda, magandang basal, sir. Magkano?
Sandaan po.
Ayun, sandaan, mababa pa rin. Okay. Siyempre, sa kamote yung Taiwan Sea natin. Boss, magkano yung Taiwan Sea? fifty-three, yan. fifty-three po yung Taiwan Sea natin. Dito sa paborito kong sakadora, sa aking ating maganda, masipag, may mga kagulay na mayayaman. Ayan, oh. Ah, simple lang si Ate Baby. Ate Baby, okay na okay ka na ba? Ah.
Eh, kuminsan.
Di, minsan ngayon, may, may uso yung ubos sipon ngayon, eh, no? Yan. Magkano na yung ano, sitaw natin ngayon? Umangat ka ba?
Pinakamataas ko lang ay seventeen.
Bulacan White pati Negro. Ayan. Pinakamataas na raw.
Yung negro, sixty lang.
O, yung Negro, sixty. Sa Taiwan Sea.
Alin ba? twenty lang ni Wala. Bigay mo na ako tayo. Asan po yung dala ko? Yung daw, twenty-two ko rin nabigay ni Kim. Wala naman.
Yung Taiwan Sea mo, magkano?
Taiwan. May three thirty, may three twenty, may three hundred.
three hundred, three hundred twenty, may three thirty pa nga ano, no? Na per kilo, bali three thousand two hundred, three hundred, three thousand three hundred. Eh, yung ating siling panigang,
May sixty-five, may sixty.
sixty-five per kilo, six hundred fifty per bundle. Yung okra,
Okra, twenty-five na ako yan.
yan, twenty-five per kilo, two hundred fifty per bundle. Ayan yung mga, mura yung mga ano natin, ano. Eh, yung, ayun, talbos natin ng sili, magkano?
Eh, one twenty asking ko sa magaganda.
one twenty. Kaya medyo malungkot yung mga ano natin, ano, yung mga kagulay natin.
Wala na, eh kahapon kamahalan talong, ngayon kamura na.
Ayan. Ba bakit ba naman napilay ka ba? Bakit ba?
Nasa
Nas nasemplang ka? Ingat ka naman.
Sa, sobra, sa sobrang mura na dito.
<laughs> Mag-iingat ka, boss. Kaya, kasi nga, lalo na ngayon, umuulan, madulas yung daan, ano? Yan.
Ako, may nakita po ako ang isang magandang babae dito. Ayan, oh. Ay, good morning, sir. Sir, namimili po ba kayo?
Oo, oh, taga Holy Spirit.
Ayan. Ah?
Taga Holy Spirit.
Oh, taga Holy Spirit to. Araw, ay, ang dami naman talong, ano. Ah, araw-araw ba kayo mamalengke? Yan. Sir, ingat sa biyaya. Sa ano, sa daan. Puro talong yata lang na ano nyo. Murang talong ngayon, ano. Yan. Ingat po. Ang pangalan niyo, sir?
Atan po, Atan.
Atal, Sir Atal ng Holy Spirit. Dito sa Santa Rosa ba?
Hindi po sa ano, Quezon City.
Ha?
Quezon City.
Layo naman pala. <laughs> Kalayo naman pala, Quezon City. Pero talong lang dadalhin niyo doon. Ma- uh, naghat pa kayo ba?
Halo po, halo.
Ah, yung halal. Ingat, sir, sa biyaya. Yan. Salamat sa uh, pamamalengke dito. Ayan po, wag, kung pangit po kayo, wag kayo magpapakita dito kay, ano, kay Madam Kim. Dahil kasi ito delikado eh. Medyo <laughs> naglilihi po to. Yan na, alam ko ha. <laughs> Ito. Ito may ano, ito may ampalaya. Ang ganda. Tanong natin yung asking price ng ampalaya.
Dito.
Sir, magkano yung ampalaya na natin? Asking.
fifty po kami na.
fifty na tuloy. Sa pipinong bakla.
Asking po namin, fifteen. Ba natutuloy?
Mura, no? Mura yung... ah. Ay, wala pa si Madam Beth, ano?
Wala po.
Yung upo natin,
twenty-five.
twenty-five. Ayun ang talo, medyo umangat na, no?
twenty.
Oh, twenty. Okay. Yan na. Samantalahin niyo po sa mga mangangalakal yan, katulad ng taga Quezon City, dito pa po sila namamalengke, nangangalakal ng gulay. Dahil mura po yung mga gulay dito at magaganda yung gulay natin. Sir, yung po natin magkano?
twenty po po asking.
Oh, twenty-five ang asking. Sir, ni almusal, ah, merienda.
Tanghalian na.
O, <laughs> altang ano. Magkano ngayon yung sampalok natin ngayon?
seventy ata.
seventy, yan. Sa puso natin mapagmahal.
two hundred.
two hundred. Parang may nakita akong bagong mukha ngayon dito. Familiar sa ating uh, ano. Pero hindi ko muna kukunan po. Medyo di ako sigurado eh. Tatanungin ko na lang yung luya niya. Madam X, magkano yung luya? sixty-five. Yan po. Baka familiar po yung boses sa inyo. Magkano? Ito yung niya. Ayun, sixty-five na. Narinig niya po yung boses. Di ko po kukunan dahil kumakain po eh. No? Pero parang familiar sa akin eh. Para yung dating uh, Missus Baksakan dito eh. May luyang dilaw. Boss, magkano ang luyang dilaw? sixty, yan ah. Di ba ito yung pampaganda ng boses, ano? Ayan, Tomer. Kaya pala magandang boses ni Sir. Eh. Pero di pa kumakanta yan, ha? Oh, pag kumanta yan, patay kayo. Pero pag may video na, umahawak na sa mic. <laughs> Wala yata si Madam Ana. Ah, okay. Madam Julie, labong, tanong na natin. Madam Julie, magkano na yung labong mo?
twenty po.
twenty, yan. Ano po yan, Madam? Ah, kamoteng puti ba, dilaw? Kamoteng.
Eh, dong,
Ayan, magkano yung puti ngayon?
Ayan, puso.
O, forty per kilo, four hundred per bundle. May sinibuyas book ba kayo? Wala, yan. Yung papaya, magkano?
Sampu lang po, otso.
Yan. Magkano per? Oh, yan, oh.
Parehas.
May, may eight, may ten. Yung maganda-maganda, siyempre ten. Eh, yung mani natin, ay, yung mani tinda.
sixty.
Oh, sixty per kilo. Sa ate ko maganda, meron siyang patolang kinis. Good morning, ate ko maganda. Ate, magkano yung patolang kinis natin?
O, ano, ano atin? Ano atin?
Ato, ah, ah, thirty daw per kilo, three hundred per bundle.
Nabili sa thirty kiniskis.
Nasa ate ko yung maganda. Yan po, marami yatang gulay na dumadating ngayon, kaya lang matumal. Tanong natin mais na dila. Ate, ano, Aya, meron ka mais na puti? Magkano ngayon asking? Ayan, ito po, pag mais na puti, matamis po ito, maganda. Kaya Ate Aya lang, four hundred thirty. Per bundle na yon, forty-three per kilo. Sa, sa dilaw,
two eighty.
twenty-eight per kilo, two hundred eighty sa dilaw. Ayan na, makatabi lang po lang sila ni Ate Ini, ha. Maganda kasi mais dito kay Ate Aya, eh. Araw-araw po yan, meron yan. Ito po, tanong natin yung repolyo pati patatas. Good morning, boss. Boss, magkano yung repolyo natin isang bundle? eight hundred, yan o. Sa ating patatas, five hundred. Sa carrots natin, isang bundle, one nine, medyo angat ito. Tapos sa sili natin uh, bell, three hundred twenty per kilo. Yan. Salamat. Dito tayo kay Madam Agnes. Itong puting ano niya, imported na sibuyas na puti. nine kilos na, no?
nine kilos lang yan, six fifty.
O, six hundred fifty. Sa ating pula,
Sa pula natin, nine fifty.
medium yan, nine fifty. Ilang kilo yan?
Ah, eight point three na lang.
eight point three. Sa ating super white,
Super white natin, four eighty, limang kilo.
o, four eighty, limang kilo. Bawang po yun nasa kanso.
Natin, four twenty.
four twenty sa ating munggo.
Two
two five. <laughs> Yeah. Medyo sa ating luya nakakaon. Ayan. Medyo masigla ngayon si Madam Agnes. Hoy, shout out mo yung kaibigan mo.
Ay, pare, shoutout sa'yo. Nalipat na pala kayo ng pwesto. Wala na ron.
Ba?
Hindi ko alam kung nasaan, pero nalipat na, wala na ron eh.
Sana. Nalipat na ba? Di bihira mo na makita ngayon.
Hindi, nakikita ko naman dito. Pare, ako, kumusta?
Ah, okay. Ayun.
Kumusta buhay-buhay?
<laughs> Magkano, magkano sinibuyas natin ngayon?
seven hundred.
Seven, ah, seven hundred? Yan. Ayan po mga kapalente ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay dito sa Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan.